Nilinaw ng Commission on Elections na maaari pa rin tumakbo ang kontrobersyal na alkalde ng uh, Bamban, Tarlac na si Alice Guo. Ito ay kahit suspindihin si Guo sa pa- panunungkulan. Ayon yan kay COMELEC Chairman George Garcia. Labag naman sa batas na pagkaitan ang isang lokal na opisyal na tumakbo sa halalan hanggat walang pinal na hatol ang korte. Samantala, sinabi ni COMELEC spokesperson Director John Rex Laudiangco sa panayam ng Politiscoop na magsilbi sanang eye-opener sa publiko ang naging issue ni Guo sa pagpili ng mga kandidato ngayong halalan.
Isa sa napaka, sabihin na natin, magandang idudulot ng lahat ng pangyayaring ito. Ngayon po, nas naging aware ang ating mga kababayan na dapat talaga magsuri, manag, magsaliksik, magnilay-nilay, alamin natin ang mga taong ibinoboto natin. Hindi sapat na kakilala, hindi sapat na inendorso, hindi sapat na ka-teammate niya yung isang tao na kilala na nila. Kailangan po talaga saliksikin natin sila, no? Bukod pa po dun sa technicalities na ngayon, alam na rin ng ating mga kababayan at alam ko, karamihan po dun sa ating mga tatakbo, naiisip na nila yan, cancel C O C, disqualification, i-check ang C O C, lahat ng requirements. Ito po yung mga bagay na bukas na ngayon, na bukas na bukas na ang mga mata natin.